Yan, tayo po naman ay may nakaland prep dito ay sa kangkong. Oh. Yan, dito po sa kabilang side. Ari po, ilang pinitak, ilang ano ari, na para sa kangkong. Yan po, tayo magkakangkong naman, oh. Ari po yung atin. Atin po ay kangkong. China pala, ano, akala ko Chinese. Ba't Chinese ang tawag nila? Kangkong China. Oh. Gawa po na meron ibang variety ay yung upland kangkong. Ay ito po yung mabinta na lahi natin. Oh, ito. Yan. Basta po kung hanggang saan na maabot na rin, ari po yung kalahating kilo, nabili natin ng 300. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan po yung 7. At pong hahasik ka na. Hasik din lang po. Yan, oh, basta gayaan lang po. Ito po ay kaya tayo dire-diretso ang tanim. Ay, ito po ay magiging effective pa ay 45 days pa. Oh. Kaya kung mapapansin niyo po, dire-diretso po tayo tumanim para may kapalit. Ay pag po kaubos, saka pa lang ulit tayo tatanim. Ay di 45 days ulit tayo maghihintay ng harvest po. Oh. Yan, oh. Am-amang am-ama na po yan, oh. Ah! Gulay, kangkong lang, masadya. Nagkakangkong ka ba? Dami pambiling hipon at saka karneng baboy ay magsinigang ka.
May pa sa kangkong, kabis ko rin.
<laughs> Umay pa pala sa kangkong, ay babot. Aray, tinatanong ko abot na, hindi ka na umay.
Ano yan?
45 days, aray, kangkong ka.
Kangkong pa rin.
Oo, ay, hindi daw mabubuo ang sinigang pag walang kangkong.
Ay,
Magiging sinigla ang walang gang. <laughs> Napatawa ko na naman si Kasaji. Nag-ano ba kayo? Akitin mo ko mga misan. <laughs> Hindi daw mabubuo ang sinigang pag walang kangkong. Eh di sinigla ang.
Yan, picture ba ulit yan?
Kangkong naman.
Ha?
Subo ka, o mo. Ikaw, anong tanim mo ngayon?
Ganda. Ha?
Anong tanim mo ngayon? Wala.
Sitaw?
Ilan?
Ha?
Ilang kilo?
Mga kanay apat na guhit, saka puro patula.
Ayun na, may sitaw ako dun. Apat na, tatlong plat.
Sasalapi naman ng kilo ng sitaw, nagdala ko kahapon.
Saan ka magdala?
Kaya ating tali.
Ate ano?
Tali.
Ay, ayos na yun.
Ayos na.
Oo, dali ng dali. Akin yung kangkong nga, oh.
Sa Biyernes ako ipuputol eh, doon ko ulit dadalhin.
Nakakailang kilo ka ba?
Makakadalawang bandil di.
Oo, pagkadami ano.
Kasama yung kay Jumar.
Ha?
Sinasama sa akin yung kay Jumar.
Ay, di ayos din. Jumar bang?
May mago. Ay, may ano, maguryo.
Ah, marami rin yung kanya.
Kakaunti, dalawang guhit din.
Ay, di ayos din. Ako tanim ng tanim, bahala na, no?
Magkano ganyan yung kangkong?
Arang inabili ko pa sa Sariaya, wala sa Tayabas.
Magkano yung ganyan?
300.
Mura pala ano.
Kalahati. Kalahati.
Akala ko yung mga 1.5.
Ah, hindi. Mura.
Mura pala yun.
Oo. Ay, wala naman dyan sa Tayabas. Iba yung nariyan.
Oo nga.
Kaulian ko na, ari Chinese, oh. Sariaya galing.
Galing nga.
Oo.
Yan ay puto lang supang ulit.
Oo, nabalik.
Ayos na.
Ay, pero pag gumulang ay mahina din naman.
Kailangan.
Yan po, mapapatudo po natin yung isang ano, isang, ere po, binili natin. Kalahating kiluhan. Para po may pamalit na tayo dun sa ating ano, sa ating kangkong. Yari na po. Lalahat na natin din eh. Natin po nilalahat na.
Yan po, ang lalabas po sa pananim natin, lahat ay kangkong na. Hanggang doon sa sibuyas. Oh. Oh, yan. Oh. Dapat pala nahuli pa ko, <laughs> sayang. Oh. Okay lang. Yan na po yung ating mga pang ano na kangkong, oh, pang harvest. Tapos yung pa po sa kabila. Maganda, maganda rin po palang ano itong kangkong. Ay di tayo nga, katatanim. Nakikita natin yung alin yung mas maganda. Oh, yan. Oh. Hanggang dito po, kangkong na. Kangkong na yan lahat. Tapos ito pa po yung iba. Oh, nagkamera siya ng pagitan. Yan, ito po. Oh. Mga pang-harvest na natin. No? Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, tayo po ay tumanim ay kangkong naman po. Oh, habang ano, di tayo po dire-diretso na po. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.